Wala pa ring ideya ang Bureau of Immigration kung paano nakatakas noon ang grupo ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
Kalahating taon na ang lumipas mula nang maaresto si dating Bamban Mayor Alice Guo sa Indonesia. Pero wala pa rin kumpletong report ang Bureau of Immigration kung paano siya nakalabas ng bansa.
Nakakadismaya na hanggang ngayon, eh, walang official report ang Bureau of Immigration and yung mga enforcement agencies na rin natin.
I'm Interpol. Alhamdulillah ya Allah.
Para tayong ginagawang walang alam eh.
Sir, sabi ng B I, sumulat na sila sa counterparts nila sa ibang bansa kung saan sinasabi nag-arrive yung mga ghosts. Pero until now daw kasi walang reply.
Yan, ang hina naman nila, Kuala Lumpur <laughs> lang naman to. No, sana puntahan na lang nila, kausapin yung counterpart at uh, i-validate nila doon. Kasi parang ginagawa tayo nitong mga ito na walang kaalam-alam eh. At pinapakita natin wala tayong kakayahan. Importante nga na maipakita ng B I na uh, may kakayahan sila at mayroon silang initiative para malaman itong uh, issue na ito at ano yung katotohanan. Kung hindi nila mapakita, then uh, ang pinapakita nila sa atin yung kanilang kahinaan at walang inisyatibo.